Nakakita ka na ba ng shooting star? Alam mo bang karamihan sa mga nakikita nating shooting stars ay mga maliliit na bato mula sa kalawakan? Pero ano kaya ang mangyayari kung isang malaking asteroid ang papalapit sa ating planeta? Sa mga nakaraang taon, maraming mga siyentipiko ang nababahala sa isang partikular na asteroid na tinatayang tatama sa Earth sa taong 2077. Ang asteroid na ito na tinatawag na 2023 DW ay unang natuklasan noong Marso 2023, pero huwag muna tayong magpanik. Ang mga astronomers ay patuloy na sinusubaybayan ang asteroid na ito at ayon sa kanilang mga kalkulasyon, mayroon lamang 1 sa 560 na tsansa na tatama ito sa ating planeta. Pero bakit nga ba importante na pag-usapan natin ito? Isipin mo, noong panahon ng mga dinosaur, isang malaking asteroid ang tumama sa Earth at naging dahilan ng kanilang pagkawala. Kaya naman ngayon, mas matalino at mas handa tayo. May mga teknolohiya na tayo para masubaybayan ang mga ganitong banta mula sa kalawakan. Ang NASA at iba pang space agencies ay may mga programa na para sa planetary defense. Halimbawa, noong 2022, matagumpay nilang na-test ang DART mission kung saan sinubukan nilang baguhin ang trajectory ng isang maliit na asteroid. Ito ay isang mahalagang hakbang para sa ating proteksyon sa hinaharap. At kahit pa nasa 2077 pa ang posibleng pagdating ng asteroid na ito, mahalaga pa rin na maintindihan natin ang mga ganitong sitwasyon. Hindi ito dahilan para matakot, kundi para mas maging handa at mas maintindihan natin ang ating lugar sa malawak na universo. Sa ngayon, patuloy ang mga siyentipiko sa pag-aaral at pagsubaybay sa asteroid na ito. At habang lumalaki ang ating kaalaman sa kalawakan, lumalaki rin ang ating kakayahan na protektahan ang ating planeta. Kaya sa susunod na makakita ka ng shooting star, alalahanin mo na ang kalawakan ay puno ng mga misteryong kailangan pa nating tuklasin at unawain, at kasama tayo sa exciting na journey na ito ng sangkatauhan tungo sa mas ligtas na kinabukasan.